Guys, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat saan man kayong parte ng mundo nandoon. Tayo po ay nasa ating kusina at magluluto na naman. Siyempre, ano bang ginagawa pag nasa kusina? Siyempre, magluluto at ang ating lulutuin ay isang napakasarap na recipe. Siyempre, ako ang magluluto at sasabihin ko yung masarap. Alam nga naman sasabihin ko sa inyo eh, hindi masarap, di hindi kayo nanood, di ba? Okay, at bago ang lahat, bago natin umpisahan, sa mga hindi pa po naka-follow sa ating profile dyan, sa ating account, paki-follow na din po at paki-pindot na rin po ang ating subscribe button dyan. At sa mga gustong magpadala ng stars, andyan po ang ating nagniningning na bituin. Ayan, pakipindot na rin po, baka naman. At sa ating mga lulutuin ay tayo mag-umpisa na at baka maumpisahan ng iba. Okay? Po ang ating lulutuin ay ginataang gulay na sari-sari. Bakit kamo sari-sari? Siyempre, iba-ibang klase ang ating gulay na paghahalo-haluin. Nariyan ang ating uh, pangalawang gata. Nilagay na natin sa ating kawaling marami ng pinagdaanan sa buhay. Meron tayo ditong papayang hiniwa. Pakukuluan na, <laughs> pakukuluan. Pakukuluan natin yan sa ating pangalawang gata. Yan. At bago natin ihalo ang ating ibang gulay na ayan may nakasamang balat. Gusto yan. Sa bagay, wala namang masama kung makasama yung kaunting balat kasi nakakain din naman po yung kahit balat. Yung iba lang ang ayaw. So, ating bubuksan na ang ating kalan. Ayan, hintayin natin siyang kumulo para ihalo natin yung ibang sangkap. At habang tayo'y nagpapakulo ng ating papaya, ay meron tayo ditong tinapahihimay-himay natin at ito ang ating ihahalo. Ayan, di ba napakasarap? Ini-imagine nyo pa lang masarap na. Magugutom talaga kayo. Kaya lalo na pong kakim kayo nitong aking niluluto. At habang papakulo na po ang ating niluluto, ang ating pinakuluang papaya, lagyan naman natin ng bawang at ng siling berde para mabangong mabango ang ating niluluto. At meron din po tayo ditong nakastock na ilang araw ng talong. Ihalo na rin natin para masarap na masarap. Ayan, hintayin natin medyo lumambot yung ating papaya at saka yung talong bago natin ihalo ang ating kakanggata. Bakit gayo'y kakanggata?
Sa Batangas kasi, ang kakang, ang kaka ay ibig sabihin ay matandang gulang. So matanda na siguro yung nyog na yun. Kaya ang tawag ay kakanggata. So ngayon ay paluto na yung ating papaya, malambot na. So ating ihahalo naman ang ating gata, kakanggata. At dahil nga po ang kakanggata natin ay binili lang natin dyan sa palengke, kaya hindi ko na inilagay sa mangkok dahil isa pang hugasan yan eh. <laughs> Tamad maghugas. Ayan. Diniretso ko na lang yung nasa plastic. Tapos, lagyan natin ng asin. And then, seasoning. Ayan, seasoning. <laughs> Ayaw pa lumabas. Seasoning. Ay, napadami naman. Tapos, lagyan din natin ng, lagyan din natin ng pamintang buo. Ay, pamintang buo, durog pala. Powder. Yan, sarap. At nilagyan ko nga rin po pala yan ng isang kutsarang suka. Hindi ko na ipakita sa inyo ang paglalagay. Tapos, pwede naman kayo maglagay ng kamyas na tuyo kung meron kayong kamyas na tuyo. Pwede rin po tayo maglagay ng siling labuyo. Hindi lang ako naglagay dahil ayoko ng maanghang. O diba, matatakam kayo talaga sa ano, sa niluluto natin ito. Dahil nga sa madalang naman kaming makatikim nito, kaya sasamantalahin na natin. Actually, da, dalawa lang kaming kakain ito. So, mamimigay tayo sa kapitbahay. Kung may tatanggap, kung gusto yung ating luto. At syempre, ihalo na natin ang ating tinapa. Ayan, ang sarap. Ayan, pasensya na po't maingay sa labas. Ayan. Nagluluto rin ba kayo ng ganito? Napakasimpleng ulam pero simpleng recipe pero masustansya, lalo na ang papaya. Maraming benefits po ang sa papaya para sa ating katawan. Ay. At hindi pa po dyan nagtatapos ang ating ingredients. Meron tayong mga dahon-dahon dito. May saluyot tayo at saka dahon ng kalabasa na matanda pa sa akin.
Ayan, wala tayong mabiling maganda talagang dahon. Dahil ngayon ay napakatag-araw. Sobrang init. Kaya wala tayong mabiling ano, tapos napakamahal pa. Grabe, pangit na nga, mahal pa ang ating mga bilihin. Grabe. Maiiyak ka na lang sa presyo. So, ayan. Parang ang sarap-sarap na ang lapot, oh. Kita nyo parang sinigang kanina, ano, pero ngayon ang lapot na. Kasi medyo natutuyot na po yung gata. Ayan, masarap din sa ano sa gata yung may mga dahon-dahon, ino. Ayan, ang tamang ano, yung kalabasa, tsaka yung saluyot, pwedeng pwede. Ang saluyot din po ay napakadami din ng benefits para sa ating katawan. Kaya yung mga hindi kumakain ng saluyot, try nyo pong kumain ng saluyot at talagang napakasarap. Ayan. At syempre ang ating panghuli, ilalagay natin ang ating Ito po yung ating panghuling ingredient, sibuyas. Para, kaya ko pinanghuli yung sibuyas para hindi ma, hindi mawala yung aroma ng sibuyas. Kasi pag lutong-luto na yung sibuyas, sibuyas, <laughs> sibuyas ay pag lutong-luto na po, nawawala na yung bango. Kaya kailangan panghuli na po yung sibuyas. So ayan, nandito na po tayo sa tikiman portion. Ayan, malapot-lapot, sarap. Tikman natin. Ay nako, makakalimutan mo ang pangalan mo pag nakatikim nito. Oo. Makakalimutan mo talaga ang pangalan mo. At pag ikaw ay katabi mo ang biyanan mo, pag kumakain, matatabig mo talaga. Oo, sa sarap ng ating niluto. Ayan, salamat po. Gawin din ninyo ito sa inyong bahay at napakasarap. Amoy na amoy yung aroma ng sibuyas. Sarap. Kahit ulit-ulitin mong tikman hanggang sa maubos. <laughs> Okay, luto na po ang ating recipe ngayon, ang ating ginataang gulay with papaya and talbos ng uh, ano ba ito, saluyot at saka talong. Ito, isa-isahin ko, papaya, talong, dahon ng kalabasa, at saka dahon ng saluyot with saluyot, saluyot with tinapa. Ayan, nabubulol ang ating chef cook. <laughs> Chef cook. Ayan, naamoy nyo. Ang sarap. Ang bango. Ayan, paminsan-minsan lang kami nagluluto nito kasi syempre, kailangan adalangan natin para hindi naman nakakasawa. Okay, tapos na po ang ating niluto. Pwede na po tayong kumain.
Nga po, natapos na natin ang ating pagluluto ng ating recipe of the day. At paki-comment na lang po dyan sa baba kung saan nakarating ang ating video. Salamat po sa inyong panonood. At kung ikaw ay nanood, magbakas ka lang dyan. Maglagay ka ng footprints para kayo ay masundan ko. Thank you so much sa inyong lahat. God bless. Bye-bye!